Another blessed day and another vlog by Ate Pres. Hi mga kabida, samahan niyo nga po ako sa paggagawa ng personalized shot mugs sa ating kabida sa order po niya na 2 sets of shot mugs sa christening ng kanyang baby. Ayan, so ito nga po yung ginagawa po natin ngayon. So late upload na talaga ito mga kabida. Ngayon lang po ako nagka-time na mag-edit ng video. Actually, hindi ko na po siya in-edit. Nag-voice over na lang po talaga ako. Ayan, so nakikita nyo nga po, ito nga po yung ginagawa ko. Una kong ginagawa yung mga flowers po. So dalawang ribbon po yung ginagawa ko dyan. Pwede po magkaibang kulay. Depende po sa theme or sa gusto ni client. Ayan, so nilalagyan ko rin po siya ng beads para magkorte po siyang flower. So ito po siya, yung pinaka-itsura niya. So maganda po siya ilagay talaga dun sa ating souvenir. Ayan. So next ko yan po, piniprepare ko na rin po yung mga, syempre, shot mugs, yung mga sticker. So dito minsan po sa sticker talaga hindi ko maiwasan na magkamali ako. Kaya dinadalawang print ko po yan. Gusto po kasi maganda yung quality at maganda po yung print pag ibinigay sa customer. Ayan, so yan, nalagay ko na rin po siya sa plastic. Sa loob po pala niyan, yan po yung mga ginupit-gupit po natin na iba't iba din kulay. So depende rin po yan sa mismong motif ni customer. Ayan, so lalagay na rin po siya sa plastic. Ayan, tapos lalagay ko na po yung ginawa kong ribbon. So ito na po yung pinaka-final po natin na output ng kanyang order. Ayan, sana magustuhan po ng ating client ito. Sana po nai-inspire po kayo sa aking mga munting vlogs. Don't forget to follow!